Good evening. So, for today's video, i-share ko lang sa inyo yung mga pinamili ko mga pam pambata kanina, palengke day. So, pumunta ako ng bilihan ng mga toys. So, ayan, share ko sa inyo kung magkano tutubuin sa aking mga pinamiling mga pambata. So, yung na, na, na total na pinamili ko doon sa isang bilihan ng mga pambata is worth one thousand one hundred. So, sa one thousand one hundred, magkano ba ang ating tutubuin or ang magiging profit natin doon sa one one na ating pinamiling mga pambata? So, ayan. Papakita ko sa inyo kung anong mga pinamili ko mga pambata. So, iyon, kung magkano tutubuin natin sa isang pad or sa isang items na ating pinamiling mga pambata. So, ayan, ito yung water gun. So, ang benta ko nito is sampung piso. So, yung tutubuin natin dito is forty pesos. So, ayan mga kasari. So, and then, ito naman is, yung benta ko nito is, pwede natin benta to ng sais or seven. Pero bibenta lang ko lang to ng sais. Kasi yung to, ano nito is ninety pesos. Pero pag sa bayan nga is, yung isa nito is ten pesos ang bentahan ng iba kung nasa bayan. So, para madali, ma-rolling agad natin yung ating puhunan. So, ano, six pesos lang, pwede na. And then, ito, isang plastic. So, ito, whistle, pang limang piso or six pesos. Pero limang piso, pwede na to, benta ko. Benta ko nito para mabilis. And then, ano pa ba? Ito, Beyblade, binili ko ng tatlong pad. So, ayan, tatlo. So, ang benta ko nito is seven pesos. And then, ito is Big Flying Wheel. So, ayan. Benta ko nito is sais. sais. Ito is Robin Hood, yung panapana. Hindi naman siya nakakasakit. Yan, bili ko ng tatlo. Pero kukulangin pa nga yan. Kasi nung isang linggo, ay nung last Saturday, namili lang ako niya ng dalawa. So, kaya yun, naubos agad. May naghahanap pa. And then, ito. Yung parang Ano rin, parang Beyblade, yung umiikot din siya. So, ayan, mga pambata. And then, ito. Ano ba ito? Ano ba tawag nito ba? Clay. Pang limang piso. So, magkano ba ang tutubuin natin sa ating mga pinamili mga pambata? So, yan. Meron tayong four hundred twenty suma total na tutubuin dyan. So, libre, libre na yung pamasahe. Ba, oh, iawas na natin yung pamasahe. So, meron pa rin tayong tutubuin. Meron pa rin tubo. Laki ng tubo pag bumili tayo ng mga pambata. So, ayan. Dun sa worth one thousand one hundred, yung tubo ko, tutubuin ko is four twenty. So, kung, kung, kung para sa inyo ay gusto niyo nang kunin, kahit hindi pa nauubos, pero dapat naubos na yung items bago nyo kunin yung tubo nyo. Kung anong maitatap, maibibili nyo, or ibibili nyo pa ng ibang items, or i-rolling nyo. Depende sa inyo kung kunin nyo yung profit nyo, yung tubo nyo. So, nasa inyo na yan. Pwede naman magtabi ka ng one hundred fifty pesos. So, yung iba is ka, yung puhunan at yung tubo ay pwede mong ibili na naman ng mga items. Pwede mo na to nang ibili ng limang, lima or four items na uh, iba-ibang laruan. So, iba't ibang klaseng laruan. So, so pero ako nagbibenta ko niyan pag yung mga bata ay minsan karamihan ay malaki yung baon. Minsan kasama rin yung nanay pag nagpapabili. Kahit nag-aaway sila ng nanay nila, binibili pa rin ang nanay nila. Kasi sabihin niya, hindi naman niya nakakain, hindi naman niya nakakabasa. Ayan, mag-ano yung anak, and then yung mga bata, and then bibili rin yun ng nanay. Hindi rin natitiis, bibili rin, kahit nagagalit. Pero hindi, advi-, advice ko rin sa mga bata, oh, bakit, baka wala ka ng baon, kung bibili sila. Oh, maaga pa, baka wala kang ba, wala ka ng baon, wala ka nang bibili ng pag-resist mo. Sabihin naman, meron pa, meron pa naman ang baon. So, pero bibigyan ko sila. Pero hindi ko naman sila inaano, kinukonsinto or pinipilit na bumili niyan. So, minsan sinasuggest ko, baka pambaon mo lang yun, tama lang yung pambaon mo. So, huwag ka na munang bumili, saka ka na lang bumili mamaya. Yan, minsan meron, oh, tirahan mo ko yan, Ate Mea, ganyan, ganyan. So, sabi ko, sige. So, yun. Kaya once na meron tayong sari-sari store at malapit lang sa school, may mga bata, so kailangan magtinda rin tayo ng mga iba-ibang mga pambatang laro-laruan. So, yun muna guys, i-share ko lang ang ating ganap ngayong Saturday.
August mm, seventeen. Ayan. Nakakalimutan natin yung pizza. So, ayun guys, sarado na ako. Good night and happy sailing and God bless us all.